Yan, magandang umaga sa inyong lahat. So, nandito tayo ngayon sa mismong opisina ng GWM na kung saan ito yung nabigay sa akin ng sasakyan. So, bakit tayo nandito ngayon? Alam niyo na, bibili pa tayo ng isang GWM na pinaka-high-tech, pinaka-latest model nila. Charing lang, hindi. Nandito tayo ngayon para syempre, di ba, alagaan yung ating GWM. Ayan, yung binigay nila sa akin. So, kailangan na natin siyang ipa-change oil. Kaya nandito ako ngayon para at least maalagaan. So, nandito si Sir.
Sir Rico.
Nandito si Sir Rico, siya po yung mag-aalaga sa atin ng ating sasakyan. So, mas pinili kong ibalik sa kanila. Sila mag-change oil para at least sila kasi ang nakakaalam. So, maraming salamat, Sir Rico. Ikaw mag-ano sa akin. So, ito yung opisina nila.
Yeah, GWM.
Yan.
Dito kami sa UN Avenue.
Dito lang yan sa GWM location at UN Avenue, Manila. So ito, napakaraming sasakyan. Ito yung mga sasakyan dito. Meron na kasi tayo na test drive doon sa, naalala mo yung may event sila sa MOA na na-invite tayo. Salamat ako kasi yung mga sasakyan dito na magaganda, na nasubukan ko na silang i-test drive. So kung gusto nyo pumunta at gusto mong mamili ng masasakyan, pumasok lang kayo sa loob dyan. Ang dami-dami nilang mga bagong sasakyan na talaga namang masasabi ko, quality talaga siya. Kasi simula nung binigyan nila ako sasakyan, actually may sasakyan ako na una na binili ko. So ito na talaga yung ginagamit ko ngayon, yung pick up na nagagamit ko siya, gamit na gamit doon sa pamamalengke ko. May mga lakad ako sa araw-araw. So ito lang gamit ko ngayon, yung pick up na binigay nila sa akin na talaga naman napakaganda, automatic, and very high-tech. So maraming salamat pala sa GWM family dahil binigyan niyo ako ng napakaganda sasakyan na hindi na ako bumili, hindi na ako gumastos ng malaking pera at kayo mismo ang nagbigay sa akin, which is importante talaga na gagamitin ko to araw-araw na ganitong klase ng sasakyan. Kaya shout out GWM na nagbigay kayo ng sasakyan sa akin.
Yes, thank you. Thank you.
Maraming salamat. Mabuhay po ang GWM family. Thank you so much sa inyo. Guys, finally, nakarating na din ako dito sa mismong office ng GWM na kung saan sila po ay nagbigay sa akin ng sasakyan. Kasi dati, hindi pa talaga ako nakakarating dito. Ngayon lang. Kasi nung pumunta sila sa akin, binigyan nila ako ng sasakyan. So, dala nila yung sasakyan. Tapos yung event na na-try ko lahat yung halos mga bagong modelo ng GWM sa MOA. So dito first time ko nakapunta sa kanilang office na kung saan nakadisplay dito yung mga sasakyan nila na mga bago. So ipakita natin. So parang ito na-try ko na ito i-drive. Kasama ko sa try ko i-drive sa event yun, sir, no? Ito yung Naval. Ito yung Naval na bagong product ng GWM. So ayan. Tapos mayroon pang iba. Kung gusto nyo mamili, yung Naval maraming kulay, iba't ibang kulay. Mayroon silang gray ba to? Silver gray.
Higher gray.
Ayos gray.
Higher gray.
Higher gray.
Higher gray.
Ayan, higher gray. Pasensya na kayo kasi hindi ako pamilyar sa mga kulay. So ayan, meron silang Haval na unit na highest gray yung kulay. Ngayon, kung gusto niyo naman ng kulay blue, sea blue ang tawag pala dito, sea blue kulay ng ano, ng Naval.
Sea blue. Sea.
Tapos meron pang sa likod,
Hindi, basta rin natin.
Ay, hybrid din, hybrid.
Hybrid.
hybrid Naval. So ang gaganda niya. Kung ako ang bibili sa susunod, siguro pipiliin ko tong ano, Haval. Haval siya.
July.
Goliath Haval.
Ah, hybrid.
Ayun, hybrid din sa basta hybrid. Ang hirap kasi banggitin. Na yung dila ko nababaluktot. So, ayun, Jolion pala siya.
July.
Jolion yung tama. Habal siya. Kasi dati ang matatry ko lang habal. Habal-habal talaga yung motor lang. Pero dito, may habal pala sila. Yung Jolion na kotse naman. Sana makabili ako nito soon. So, natry ko na yung iba dito. Napakaganda niyan. Tapos, syempre, dito naman tayo sa may electric bike ito, di ba, madam? Ay, electric bike.
Fully electric.
Or fully electric na ano.
Aura 400.
So, ito yung natry ko na napakagaan nito.
Aura 400.
Aura 400 ang tawag dito. So, ito yon. Natry ko to i-drive nung nasa MUA. Di ba, madam? Ito yon. So, maganda rin to. Napakaganda nito. Kaya lang, syempre, may kamahalan din siya kasi nga, di ba, latest sila.
1,280,000.
So, ang price nito is 1,280,000 pesos. 1,218,000.
88.
Ah, 88. So, ulitin ko, tikto. Ang price pala dito, 1,288,000 pesos. So, sa mga may kaya, mura lang yan. Pero para sa akin, kailangan ko muna pag-ipunan ng mga 10 years para makabili ako. <laughs> So, dito pa tayo. Maraming sasakyan dito. Ayan, ito naman, habal pa rin siya. Pero ang model niya,
H6, H6 HEV Max.
H6, H6, HEV Max yun. Hybrid pala itong lahat ng mga pinipix natin sasakyan. So, nandito na lang din naman tayo. Tingnan na natin yung masasakyan nila para at least alam niyo kung ano talaga yung masasakyan ni GWM. Lahat po ito halos puro hybrid at saka mga magagandang klase. So, ito naman, parang ano, ito yung
S-Max 4x2.
S-Max 4x2. Actually, ito yung una na ano, oo. So, maganda siya. Na-drive ko na rin ito. Ang ganda niya. At saka parang mas malaki pa yung 4x2 nila, no? Mas malaki pa dun sa 4x4 ko, madam, no? O parehas lang.
Oh, halos same lang naman. Yes. Oh, halos same lang naman.
Same lang, pero maganda siya. Napakaganda. So, Hilux 4x2 ang tawag. Ay, ano ba tawag dito?
It's not July.
S-Max 4x2.
S-Lux 4x2.
Canon. Yes.
Canon. You tell first name.
It's a Canon.
Canon is like
It's
Ayan, Canon Slax 4x4 and 4x2. So ito yun siya. Maganda yung kulay. Tapos nasubukan ko na to kasi ito yung unang ginamit ko na ano. Kaya lang pinalitan ko na ng 4x4. So maganda to talaga. Kaya kung ako ay inyong tatanungin, dito ka lang, Jake. Ang layo mo. Lumalayo, huwag kang lumalayo para ma-flex mo yung mga sinasabi ko. Layo ka ng layo eh.
Hindi, nag-a-adjust yung camera.
So ayan. Lahat ng mga na-try ko dito magaganda talaga. So, kung gusto nyong i-try yung GWM, gusto nyong subukan para sa akin na, kasi na-try ko na talaga. Ilang month na yata to sa akin ginagamit ko. Hindi ko na nga magamit yung nauna kong sasakyan. Kaya GWM talaga maganda. So, ayan lang, friends ko lang lahat at nandito na lang din naman ako sa GWM. I-flex ko na din yung mga sasakyan nila. Kasi kaya ako nandito ngayon kasi gusto ko lang ipa-change oil para maalagaan ng GWM yung sasakyan na binigay nila sa akin. So, nandito na lang din naman tayo sa loob. Pakita na natin kung ano yung mga sasakyan nila. Kaya yun lang, maraming salamat. Kung gaano siya ka-high-tech ha, gaganon ko lang bubukas siya. Ulit. Ayan, nagbukas siya ha. Ginanon ko lang ng paa. So, ganun din siyang isara. Pag gusto mong isara lang siya, ganun sa automatic. Sasara natin. Oh, di ba? Ganun kagaling, ganun siya ka-high-tech. So, hindi na kailangan gumamit ka ng mga kung ano ng pindot. Gaganunan mo na lang siya ng paa, sensor na siya. Magbubukas na siya at saka magsasara. So, ganun ka-high-tech si GWM. Di ba ang ganda? Yung hinahanap ko kasi ang pangalan nito, Let's Go. Kung naalala nyo yung ano, yung tinest drive ko sa event doon sa Mall of Asia, ito yun siya, kulay. Anong kulay nga ito? Hindi ako pamilyar sa mga kulay eh.
Green color.
Gray.
Kulay green.
Gray.
Ang tawag dito, tank. Tank yung ano nila, tank yung pangalan ng sasakyan na to. Kaya ginawa ko siyang Diwata Tank. Pero ito yung nakita nyo nung una na tinest drive ko. Meron silang bagong dating ngayon, yung kulay white na napakaganda. Pakita natin. So ayan, ito yung white na Diwata Tank. Tank kasi siya. Ngayon tinatawag ko siyang Diwata Tank. So ayan, kung ako ang papipiliin niya sa susunod, pag-ipunan ko, gusto ko siya bilhin. Bibilihin ko to susunod. <laughs> Kasi ang ganda niya, oh. Maganda siya, maganda. So, na-test drive ko naman na to. Na-test drive ko na siya. Maganda talaga. Parang, nung na-test drive ko nga yung kulay green na yan, ito, dito. Nung na-test drive ko to sa MOA, ito yung tinest drive ko, eh, napakagaan niya, parang wala lang. Kaya ito tingnan natin bukas na to eh.
Kaya sa susunod, guys, ito ang ganda ng loob. Oh. Puro automatic siya lahat, napaka-high-tech niya. Sa susunod, kung mabibigyan ako ng pagkakataon para magkapira, ito talaga bibilhin ko. So, kasi, ano siya eh, maganda talaga siya, maganda yung kulay. Tapos, tingnan mo naman yung itsura, oh. Ang tawag dito ay tank, GWM tank, pero pag ako bumili, tatawagin ko siyang Diwata Tank. So, yun lang.